Ang alisin natin sa'yo, demonyong isa at babae, no? Magtiwala lang po at sumampalataya at manalangin.
Opo, mananalig na lang.
Yan po ah. Okay. Yan. Tubig mo to?
Opo.
Okay, sige. Ready na tayo. Ito po yung demonyo. Pikit po.
Ah, oo, aray ko, aray ko.
Yan yung demonyo.
Opo, aray, aray, aray.
Ito naman ang babae matanda.
Ah, aray ko, aray ko.
Sator, Arepo, Tenet, Opera Rota.
Oh.
Po!
Aray ko, tama na, tama na.
Aalisin mo nilagay mo rito, ha? Aalisin mo pala, ha?
Oo, tama na.
Ikaw nagpadala ng demonyo rito?
Oo. Oo.
Ikaw? Bakit?
Oo.
Bakit? Para mamatay na siya.
Ah, para mamatay na siya.
Eh, hindi naman ako papayag.
Oo.
Nahuli na kita. Kanina pa kita nakikita doon sa may labasan, eh.
Opo. Oo.
O, tanggalin mo dalawang kamay. Sige ba?
Tama na po, mahina na ako din.
O, talagang mahina ka na.
Tama na.
Matanda ka na, eh.
Opo.
Sige, baklas.
Sige na po. Ah, tanggal ko na po.
Tanggalin mo nga. Inuutusan nga kita. Hindi ako ang susunod sa'yo.
Opo.
Ha?
Sige na. Opo.
Hindi ako susunod sa'yo na. O sige, sige baklas, tanggalin mo lahat.
Opo. Ah, sige po. Tatanggalin ko na. Mahina na naman po ako. Hindi ko na rin kaya po.
Matanda ka na. Kulang pa yun ng kulang.
Oo.
Sige.
Sige po.
Sige pa!
Oo, yan na po. Wala na.
Hanggat hindi ko siya sabi tumigil, huwag titigil ha.
Opo.
O, ito po isang demonyo, padala po ng matandang mangkukulam. Okay, sige, sige.
Mm. Ayan na po. Wala na.
Tanggalin mo nga eh.
Ayan na.
Isa pa.
Mm.
Papatayin niyo pala ito?
Oo.
Bakit, bakit?
Ay, ewan ko.
Bakit? Ah, galit, galit ka sa kanya.
Galit ako sa kanya. Siya na lang lagi. Siya na lang lagi. Siya na lang.
Eh, ano mo ba to? Ano itong pinasukan mo?
Mm.
Ano mo? Kano ano mo?
Manugang ko po.
Manugang.
Mm.
Mga lintik talaga kayo. Sige, tanggalin mo!
Ah. Ayan na po. Mm.
Manugang?
Opo.
Kailan niyo pa binira to?
Matagal na po.
Matagal na. O, sige.
Balik-balik, balik-balik.
Ah, pabalik-balik.
Malakas.
Ay, hindi na po pwede.
Malakas lang siya.
Sige.
Malakas.
Sige pa. Tanggalin mo lahat yan.
Hindi siya maano, malakas eh.
Hindi siya maano kasi yung pananampalataya niya.
Opo. Opo. Opo, alam ko yun. Lagi siya nakatawag.
Paano ka harap sa ating ama kung ganyan ginagawa mo?
Opo, lagi siya nakatawag kaya mahirap siyang anuhin eh. Oo.
Pero papatayin niyo to.
Opo, matagal ko nang gusto eh.
Sige, baklas. Matagal mo nang gusto patayin to.
Kaya lang malakas siya.
Sige, sige, baklas, baklas, baklas.
Opo, wala na po.
Sige pa!
Ayan.
Meron pa!
Opo, wala na.
Sige pa.
Ayan na po.
Konti pa.
Oo.
Sino pang mga kinulam mo? Gusto kong malaman lang.
Wala na po eh. Pinatay ko na yung mga anak ko.
Sino pang mga... Ha?
Yung mga anak ko.
Hmm? Sige, sige, baklas, baklas.
Mm.
Kunti na lang.
Ayan na. Oh.
Kunti na lang.
Ay.
Kunti pa.
Yan na po.
Pasensya tayo ha.
Opo.
Ganun talaga.
Opo.
Kilala mo ako?
Opo, nakilala ko na po kayo. Alam ko yan, ginagano. Alam ko nagpapaano siya sa inyo eh.
Ay, ganun ba?
Opo.
Ay, ba't hindi ka natatakot sa ano ko? Kakayahan ko? Hindi ka natatakot?
Kasi matanda na rin po ako eh. Kahit anong gawin niyo sa akin eh. Nahihirapan na rin po ako eh.
Ay, ganun talaga.
Opo.
Sige, ibibigay ko asistensya para sa'yo.
Opo.
Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa'yo.
Aray ko, tama na po. Nangihina na po ako eh.
Napahirapan ko ang gumagambala sa babae ito. San Ipradisakmi.
Opo.
Adal!
Ah! Tama na po.
Madam.
Ay. Oh.
Ma'am, 3 days mo rin iinumin to.
Mm.
3 araw po. Inom kang kalahati, tapos yung kalahati isalin mo sa bate. Okay, shout out sa lahat. Ito, matanda na yung gumagambala kay Madam. At ito nga, ginawa natin paraan. At sana sa bawat gamutan, manalangin tayo na gumaling po ang bawat ginagamot natin. Okay, shout out kay Apo Ken, Apo Marwin, kay Apo Rosita ng Team Apo, kay Sis Mike and Brother Janjan. Mga hunters, sana makilala pa ako, hindi lang sa pag-hunters, kundi sa paggagamot ko po sa mga tao. Okay, maraming salamat. Bye-bye. May ano.